Kaya siya excited kan doon, si tita, naghintay. nakaka lang namin galing church. Bahay na kami. Ay, di nakatulog. Dito na siya. Siya. Siya, tita, manalo siya. Yan o. Ano ba, tita? Ano? Ano ba, tita? Ano ba, tita? pa pa pala ako nakasaing ng kanin, guys. Ng si mama ng cherva. Chicken. Nagdalae jesereng dito ng parang cookies. niloto ni mama. Tapos ano, ako kumain sila si sister-in-law, tawang-tawa si mama, guys na kumakain ako ng paan ng manok ba?

So tapos sa silang kumain kami na lang. the guide siya for you and guys, yung yeah. so, yeah. na kami. Apos, na makina, ayar, ay, po, yla, yeah, man, gaya. Gaya na hmm. so binangka pala tong kinatay ni mama niluto niyang sabaw. Bugdan ba? Kakain din ako ng sabaw. Sabaw. Merong kutsara. Ayan guys. May kutsara. Ganon din yung tatay ko noon guys pag naguluto siya ng mga karne. Para mabilis daw. Malata. Yung niloto para ni mama na manok ngayon is puro native chicken. Ikaw ni sa kantare. Ikaw kantare, ha? Kain muna kami. So ayan guys, kakatapos lang namin kumain. Alas. <laughs> Alas dos na dito. Basta. Basta susu sa pa. Cookies.

Pinigyan din kami ng mga damit sa BFF ni Javi yeah, ba? So, kanina, pinadala niya sa amin. Na idio. <laughs> What is that, Myla? <laughs> Siya. <laughs> So, may trapo. Sa so, may trapo na mamaya. Yung sister in ko pala, ando na sila sa kabilang bahay. <laughs> so, mamaya trapo. na sila babalik dito. Yes, pag wala ng araw. 4.27 na dito, no? Tapos ngayon, naglagay ako ng spring water para sa balat ni Eddie kaya nagkabungang araw siya dahil sa so, so, sobrang init dito sa rumi niya. And binigyan din kami ng cream para ipahid sa balat ni Eddie. Ayan. So yan guys, kakagising lang din namin after namin kumain, nagpahinga kami ng mga bata. So yan guys, thank you for watching. Maraming salamat sa inyong support. Ha. We love you all.